Naman yun? Hindi, parang di kaya eh.
Kailan kasi
Nagawa mo na ba siya?
Hindi na. Sa minute to minute yan.
Ever? Ha?
Sa minute to minute yan eh.
May nakagawa ba ng ganon?
Ah, minute.
Oo.
Parang, seryoso?
Parang tatlong bote in one minute.
Tatlo na ganon?
Oo.
Eh, paano naman yun?
Pero hindi ko alam kung ganito kalaking bote.
Ganito nga ayaw, ganito pa kaya? Niloloko mo naman ako eh. Kanina ka trinay ko, wala oh. Anong gusto mong gawin ko? Oh, wala nga eh. Nakadrugs ka na naman. Tama na, Donut. Sobra na, Donut. High ka na ha. Nakailang tiramisu ka na. Pang sampung green tea mo na yan. Oh, sige, oh. Pakita mo na ganyan ha. Oh, sige. Sige, push mo yan.
Okay. Gaganon.
Sige.
Galing sa ganito. Galing sa ganito.
Oo, galing ganyan, tapos gaganon. Pero dapat nakatayo pa rin.
Pagagantuin mo. Kailangan nakatayo.
Kung, kung may ganyan, tapos igaganon daw.
Tapos if kailangan nakatayo.
Parang ganyan siguro.
Pag ganyan, dapat ganun na.
O,
Eh, kung gumanon sa...
Oo.
Hmm.
o sige, gawin mo yung pareho nga nakaganyan. Ang hirap na yung ganun pa kaya.
Diba?
Try natin kung kaya niya.
Oh, sige.
Pag hindi mo nagawa, iaano namin yung donut sa mukha mo. <laughs>
<laughs> Grabe to.
Bully.
Oo, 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 oo.
Ah, concentrate. <laughs>
Sige, sige. I-push mo yan. Pina- panindigan mo yan. Ginusto mo yan eh.
Wait na.
Sabi sa'yo, ang hirap, di ba?
Madali lang yan.